Nagapano Hesus eh, na ang ta dagat Galilea, nakita din mag-utod na manan nagat na Simon daw Andres na dananan galaya. Gambal Hesus si eh, Kidanan, Muyog kau kayaken, agad imuun takyo na ako na mga tinudloan. Paryo ta obra nyo na kyo yan mananagat ta sidda. Yun man, imuon ta na mananagat ta mga itaw. Taktudloan takyo na maglaygay ta mga itaw na magpasakop danen tapag dumala ta Dios. Pagambal Hesus, Pabilin dayon danan iranya ng mga laya, daw kakuyog kikanan. Gapadayon ni na pagpanaw na ang takilit dagat, daw naantauna nakita din mag-utod na Santiago dawan ng mga kabataan Zebedeo, na ang dananan ta na buti, nagapuna dananan ta na pukot. Muyog kao kiyakan. Pumo Isus dananan, daw pinilihan dayon danan, iran na amay na buti dumata mga ittaw na pasuhulan, daw kakuyog dananan ki Jesus.